Isiningit ko muna ang uh, lettering na ito bago ako magsimula ng uh, pag-iimprinta ng uh, ninety-eight na piraso ng t-shirt na uh, nandito na sa akin. At uh, sinisimulan ko na yung paggawa ng uh, screen. So bago ako magsimula, kailangan matapos ko muna ito na lettering na ito sa Santa Lucia Elementary School. Pagdating ko kahapon sa school ay wala pa yung uh, principal at isang uh, teacher lamang ang nandoon at yung mga utility. So hindi nila alam na may tatrabahuin ako doon. Kaya sabi ko sa teacher ay kausap ko na yung uh, principal ng school. Tina- Tinanong ko siya kung darating ba yung principal, hindi niya daw sigurado. Pero sa isip ko ay siguradong dadating yon dahil may usapan na kami na magtatrabaho ako ng araw na iyon. Pasensya na nga po pala, medyo iba yung boses ko ngayon kasi may ubo po ako. Sobrang kati ng aking uh, lalamunan. Hindi ko inaasahan na back to back pala ang aking uh, gagawing lettering dito sa directory. So, ang nangyari, sabi ko hindi ko makakaya to ng isang araw lamang. Pinilit ko sana na tapusin ng isang araw itong trabaho ko dito. Subalit alas tres pa lang ng hapon ay sobrang sakit na ng aking katawan dahil sa mga natutuyong pawis sa aking damit. Kaya alas kwatro pa lamang ay talagang umuwi na ako. Samantalang ang isip ko ay gusto pang magtrabaho, yung katawan ko na ang sumuko. Kaya sabi ko ipagpabukas ko na ito at maaga lang ako bukas. At uh, pagka medyo talagang uh, tirik na yung araw ay uuwi na ako. Kasi talagang hindi kaya yung sobrang init. Muntik na nga akong ma-heat stroke kahapon kasi nag-iba yung aking pakiramdam. Buti na lang mahilig ako sa tubig. Inom lang po ako ng inom ng tubig habang ako'y nagtatrabaho dyan. Kaya ang plano ko ay umaga lang ako magtatrabaho. Pagka alas nuwebe na o alas diyes uuwi na ako. And then babalik ako mga alas kwatro ang hapon para hindi na gaanong mainit. Hindi po kasi talaga kaya na maghapon kang nakabilad sa init. Kahit sabihin pa na meron akong ginagamit na sunshade, pero ganun pa rin yung init, talagang hindi kinakaya ang napakainit na panahon. Kaya sa mga susunod pang araw ay hindi ako papayag ng uh, arawan ang uh, trabaho.
Pagkalipas ng kantang oras na paghihintay ay uh, dumating na rin yung uh, principal. At tinanong ko siya kung merong available na mga pintura sila. So, inilabas niya ang mga pintura. Subalit ito, ito ay uh, templado na, may kulay na. So, ang ginawa ko, kailangan hindi parehas yung sa harap at sa likod na kulay, medyo kahit papaano magkaiba. So, nagmix pa rin ako ng kaunti. At pagkatapos sa uh, pag-mix ng uh, ilang minuto, ay kagad kong uh, sinimulan ang trabaho. Kasi iniisip ko baka hindi ko kayanin ng isang araw. At nangyari nga na hindi ko talaga kinaya ng isang araw lamang. Ang problema ko ay konting araw, ilang araw na lang ang natitira para matapos ko itong aking uh, iimprintahan. At ito ay napakarami. So, kailangan matapos ko kaagad ito sa lalong madaling panahon kasi may uh, due date lang ako nitong mga t-shirt na ito. Hanggang twenty-eight lang yung binigay sa akin na due date. So, bali, twenty-three na ngayon, limang araw na lang yung aking uh, uh, time ng pagtatrabaho. So, kailangan kong magmadali. Kailangan kong matapos ito ngayong araw na ito, itong directory na ito sa Santa Lucia Elementary School.
Yeah, yeah. Ako'y isang hamak na pintor lamang, gumuguhit kahit ako'y musmos pa lamang. Kahit nung ako'y lumaki na yun pa rin ang alam sa aking buhay ay hindi na ito mapaparang. Ako'y nakikiusap ng isang bagay lamang, sa mga content ko ako'y suportahan. Sa aking paggawa ng content ako'y nag-i-enjoy lang, pero suporta nyo ay aking kailangan. Suporta aking maaasahan. Yeah, mga kapinta, sana'y tingin nyo ang aking hiling. Ang suporta niyo sa akin ay nagpapagising ng talento na aking pinaghihirapang gawin upang kayo ay ma-entertain. Labis ang aking kasiyahan sapagkat ang aking followers ay sumusulong. Ang aking reel ay patuloy na gumugulong. Kailan may hindi ako nag-urong sulong. Kaya't mga kapinta, kailangan ko ang inyong tulong. Yeah, yeah, yeah. Bawat araw sinisikap kong gumawa ng content. Sana ay mapasaya ko kayo at kayo ay mag-comment. No copyright infringement ang aking mga content. Original ang mga kantang aking ginagamit. Like and share lang naman ang aking ninanais. Kung gawin nyo iyan ay tuwa kong labis. Kahit pa tumatagatak na aking pawis sa paggawa ng content, di ay aking matitiis. Ako'y nakikiusap ng isang bagay lamang, sa mga content ko ako'y suportahan. Sa aking paggawa ng content ako'y nag-i-enjoy lang, pero suporta nyo ay aking kailangan. Suporta aking maaasahan.
Yeah, mga kapinta, sana'y din ninyo ang aking hiling. Ang suporta niyo sa akin ay nagpapagising ng talento na aking pinaghihirapang gawin upang kayo ay ma-entertain. Labis sa aking kasiyahan sapagkat ang aking followers ay sumusulong. Ang aking reel ay patuloy na gumugulong. Kailan may hindi ako nag-urong sulong. Kaya't mga kapinta, kailangan ko ang inyong tulong. Mga kapinta, sana'y din ninyo ang aking hiling. Ang suporta niyo sa akin ay nagpapagising ng talento na aking pinaghihirapang gawin upang kayo ay ma-entertain. Labis sa aking kasiyahan sapagkat ang aking followers ay sumusulong. Ang aking reel ay patuloy na gumugulong. Kailan may hindi ako nag-urong sulong. Kaya't mga kapinta, kailangan ko ang inyong tulong. Kaya't mga kapinta, kailangan ko ang inyong tulong. Mga kapinta, kailangan tulong. Mga kapinta, kailangan ko ang inyong tulong. Mga kapinta, kailangan tulong. Ako'y isang hamak na pintor lamang, gumuguhit kahit ako'y musmos pa lamang. Kahit nung ako'y lumaki na yun pa rin ang alam. Sa aking buhay ay hindi na ito mapaparam.
Bali, nagawa ko na rin naman yung uh, negative na aking gagamitin sa pagpa-photographic ng uh, aking iimprintahan. So, ang aking gagawin na lamang ay maglalagay ako ng uh, silk screen at uh, photo emulsion doon sa screen para expose ko sa ilaw ang aking uh, negative. Pagkatapos nun ay pwede na akong magsimula ng aking uh, pag-iimprenta. Ang uh, problema ko lang ay kung hindi ano yung aking pag uh, expose sa ilaw kasi kung minsan nasisira. So, ang nandyan na lang kasi sa akin na uh, photo uh, emulsion ay uh, kakaunti na lang, baka kako hindi na magkasya, at yung aking uh, silk screen ay ganun din. So, hindi na pwedeng akong magkamali pa sa aking pag-expose sa ilaw ng aking uh, negative. Kailangan perfecta para wala na tayong problema sa gagawing pag-iimprenta. Hanggang ngayon po kasi ay hindi ko pa rin nape-perfect ang pag-expose ng negative sa ilaw. Kung minsan kasi pabago-bago yung uh, exposure. Kung minsan mahigit uh, three minutes and forty seconds kasi may timing po ang pag-expose ng negative sa ilaw. At kung minsan naman yung pagmimix ko ng emulsion at ng uh, uh, sensitizer, kung minsan napaparami ang sensitizer, kaya doon na rin naman ako nagkakamali ng aking paggawa ng silk screen.
Madaming kulay pa naman yung aking imprenta. Bawat kulay po kasi isang screen. Bali tatlong kulay po iyon, light blue, gold, and black. So bali tatlong screen ang aking gagamitin. Maliban pa doon, mayroon pa itong mga imprenta sa likod at panibagong screen din. Bali dalawang screen din yung gagamitin ko sa likod na imprenta ng t-shirt. So yun po ang aking uh, problema kasi kaunti na lang yung aking uh, emulsion at nakalimutan kong bumili nung uh, Lunes noon sa Sorsogon. Pag nagkataon ay babalik ako ng Sorsogon at bibili ako ng emulsion. Ang problema ay minsan ay wala nang wala na akong uh, mabiling uh, emulsion na local. Kasi ang nandoon palagi ay Aquasol E R. Hindi ko pa po gamay yung paggagamit ng Aquasol E R, kaya yun ang mahirap. Ang plano ko ngayon, baka merong uh, tinda sa tindahan na Elmer's Glue, ay dadagdagan ko na lamang po ang aking uh, emulsion. Kasi ang emulsion ay parang uh, glue din naman siya. Kailangan lang yung malapot. Meron kasing uh, mga glue na malabnaw. Hindi po siya pwede gamitin sa bilang photo emulsion. Kailangan po medyo malapot yung ang gagamitin nating emulsion sa pag-photographic. Uh, Maya-maya lang pagkatapos ko ng pag-i-edit na ito ay mag-aasikaso na ako ng papunta doon sa school para maaga akong makapagsimula at para madami akong magawa. At uh, sana ay matapos ko nga nitong araw na ito ang uh, pagle-lettering doon sa Santa Lucia Elementary School. Shoutout nga pala sa Buenos Dias Motovlog. Classmate ko po yan noong high school. Follow nyo na din po siya sa kanyang page, Buenos Dias Motovlog. So hanggang dito na lamang po ang aking uh, content ngayon, and see you on my next vlog.